Sir, nagagalit ang China sa pag-deploy ng US assets sa Pilipinas. Ano pong reaction?
Wala silang pakialam doon. Bakit sila nagdi-deploy din sa ibang mga lugar? Ano sa akin kung magalit sila?
Mga idol at kabayan, breaking news! Sa pagbatikos naman ng China sa pag-deploy ng Amerika ng mga military asset nito sa Pilipinas, rumespak naman ang Departamento ng Depensa ng Pilipinas. Ayon kay Department of National Defense Gibo Teodoro Jr., walang pakialam ang China sa kung anuman ang gagawin ng Amerika para sa ikabubuti ng seguridad ng Pilipinas. US Aircraft Carrier USS Nimitz kasama ang mga destroyer ng US Navy nagbantay ng halos isang linggo malapit sa Bajo de Masinloc simula ika-3 hanggang ika-9 ng Mayo. Nasa area ang Nimitz Carrier Strike Group ng Amerika. India gumamit ng BrahMos Supersonic Cruise Missile laban sa Pakistan. Malaking pagguho ng runway ng isang paliparan ng Pakistan ipinakita matapos itong tamaan ng missile ng India. Matapos ang BALIKATAN 2025 Kamandag Military Exercise sa pagitan ng Amerika, Pilipinas, Japan, South Korea at United Kingdom, malapit na magsimula dito sa bansa. Nimitz Carrier Strike Group na natili malapit sa Bajo de Masinloc ng halos 7 araw ayon sa open source. Ito marahil ang dahilan kung bakit inis na inis ang China dahil matapos magpadala ang Carrier Strike Group ng China malapit sa Batanes. Simula noong ika-24 ng Abril, ang USS Nimitz naman ay naglayag patungong Batanes, Ilocos Norte hanggang makarating ito malapit sa baybayin ng Bolinao, Pangasinan noong ika-3 ng Mayo taong kasalukuyan. Ang malaking puwersa ng Amerika ay lumapit sa Bajo de Masinloc umpisa noong ika-4 ng Mayo at paikot-ikot lang ito sa area. Noong ika-9 ng Mayo, ang USS Nimitz at iba pang barkong pandigma ng Amerika ay nasa pagitan ng Zambales at Bajo de Masinloc. Kung merong mang bansa na maaasahan ng Pilipinas pagdating sa puwersa at seguridad laban sa mga pang-aapi ng China sa atin, wala nang iba kundi ang Amerika. Ito ang dahilan kung bakit maging si Secretary of National Defense Teodoro Jr. ay binira ang China sa pangingialam nito sa pag-deploy ng Amerika ng mga gamit militar nito sa Pilipinas.
Sir, nagagalit ang China sa pag-deploy ng US assets sa Pilipinas. Ano pong reaction?
Wala silang pakialam doon. Bakit sila nagdi-deploy din sa ibang mga lugar? Ano sa akin kung magalit sila? Oh. Ang importante, huwag magalit ang taong bayan ng Pilipinas sa atin. Oh.
So how are we going to address such?
That is an operational matter which
Sa ibang balita naman, India gumamit ng BrahMos Supersonic Cruise Missile. Ayon sa na-recover na booster, ito ang ginamit ng Indian military upang itarget ang Pakistani airbase noong isang araw bago pa man magkasundo ang dalawang bansa ng tigil putukan. Makikita ang malaking pagguho ng lupa sa runway ng Pakistan Rahim Yar Khan Airbase.
Dahil sa bilis ng BrahMos cruise missile na umaabot sa Mach 3 o 3,705 km per hour, lubhang mahirap para sa mga air defense ng Pakistan na gawa sa China na ma-intercept ang nasabing sistema ng India na meron din ang Pilipinas sa kasalukuyan. Sa katunayan, ipinakita ng open source ang aktwal na pagdating ng Indian Air Force sa Pilipinas. Dala ang ikalawang battery ng BrahMos missile ng ating bansa.
0475, 1320 degrees 6 knots, runway heading climb 5000, runway 02, cleared for takeoff. Traffic over 7 miles final. Negative, we allow to land, then after that we left runway 5, runway 0202.
Matapos naman ang BALIKATAN 2025, magsisimula naman ang isa pang malakihang pagsasanay militar sa pagitan ng mas maraming bansa dito sa Pilipinas. Inihayag ng Departamento ng Depensa ng Amerika na malapit nang magsisimula ang Kamandag, isang pagsasanay militar sa pagitan ng Amerika, Pilipinas, Japan, United Kingdom at South Korea. Ito ang dahilan kung bakit nasa Pilipinas pa rin ang malalakas na armas ng Estados Unidos tulad ng Typhoon Missile System, HIMARS, Nemesis, MADIS, Avenger Air Defense System at marami pang iba. Ang Kamandag 2025 ay gaganapin sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas, kabilang na dito ang Palawan, Luzon, Tawi-Tawi at Batanes. Layunin ng pagsasanay na ito ang Multinational Military Readiness o ang kahandaan ng mga militar ng magkaalyadong bansa, interoperability at pangrehiyon na kakayahan sa depensa. Kabilang sa mga pagsasanay na gagawin ay ang Defensive Counter-Landing Live Fire Drills, Littoral Maneuver, Amphibious Operation at Humanitarian Assistance and Disaster Relief Training. Naghahanda na ang militar ng limang bansa para sa nasabing military exercise na opisyal nang magsimula ngayong ika-26 ng Mayo hanggang ika-6 ng Hunyo, taong kasalukuyan. Nitong nagdaang BALIKATAN 2025 naman, inisa-isa ng Armed Forces of the Philippines ang matagumpay nitong mga pagsasanay kasama ang Amerika.
Support from the armed forces of different countries, namely Canada, France, Japan, and United Kingdom. The annual bilateral exercise highlighted major events that happened in different locations in the Philippines, mostly in Northern Luzon Command, Western Command, and Southern Luzon Command Joint Operational Area. Integrated Air and Missile Defense to enhance interoperability between the AFP and the U.S. military forces, improving their ability to detect, track, and neutralize aerial and missile threats. Counter-landing live fire exercise focuses on improving interoperability, joint operations, and firepower coordination, whereas it will test the AFP's coastal defense system and reinforces the Philippines-U.S. Defense Alliance through strengthening command and control in providing a deterrent action against potential threats.
Maritime Strike enhances the ability of the Philippines and U.S. forces to conduct coordinated offensive operations against maritime targets. This includes disrupting enemy naval and logistics capabilities through the use of air, sea, and ground assets. Maritime Key Terrain and Security Operations aims to enhance the ability of the Philippine and U.S. forces to secure critical maritime areas such as ports, straits, and key islands. The exercise shall focus on conducting joint security operations to prevent enemy access or control over vital maritime regions. Multilateral Maritime Event includes communications exercises, cross-deck landing qualifications, division tactics, photo exercises, replenish at sea, maritime search and rescue, and gunnery drills. Humanitarian Civic Assistance aims to contribute to the long-term development of local communities, improving access to essential services, and enhancing the overall quality of life of the residents. Humanitarian Disaster Response Tabletop Exercise aims to strengthen coordination among partners and allies in delivering humanitarian support. Key objectives include conducting a gap analysis to identify logistical and coordination shortfalls, addressing support deficiencies, and promoting collaboration through subject matter expert exchange. Rehearsal of concept drills aim to walk through the BALIKATAN Exercise 2025 plan, which confirms, understands, and identifies any complex elements before the actual execution. Its primary goal is to ensure a shared understanding of the plan among all participants.
Laban Pinas.